Magandang hapon ka-agri, ka-farmers. Nandito tayo sa garden ka-agri. Pakita natin ang ating mga bagong tips sa pagparami ng bunga ng kamatis. Ati lang siyang ipababa natin yung puno ka-agri dito. Pababa natin, tapos lagyan natin dito ka-agri. Pwede ito magamit ng tie wire o alambre. Ganun lang natin ka-agri, para mababa yung puno niya dito. Ito yung puno. Lagyan natin dito para hindi siya tumatayo. At lalagyan natin ng yung nakadapa na yung puno ka-agri, lagyan natin ng lupa sa ibabaw para yung ano niya, yung branch umuugat siya dito. Tapos pag maraming ugat ka-agri, dadaming bunga ka-agri. Ganun lang. Tingnan niyo po. Nakahiga. Dagdagan na naman natin. Lahat atin pahigain natin ang ating tanim na kamatis sa lupa para madaming harvest natin. Ganun lang ka-agri. Lagyan natin ng clip dito para hindi siya tumatayo at lalagyan ng lupa sa ibabaw. Mm. Ito, dapa, dapa na ka-agri. Yeah. Sarap ko pa. Halos lahat itong kuwan na ka-agri. Lalagyan natin, padapain natin. Para makaani ta ng marami ka-agri na bunga ng kamatis. Ganun lang ka-agri. Tayo magtanim ka-agri. Ipadapain na naman natin. Ito po. Ito ang mga bagong tips natin ka-agri para daming bunga ang ating kamatis. Ito ka-agri, oh.